갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가
Hello guys, good morning. Good morning po kayo dyan. Today po pala, mag-aano po ako guys. Magpupunta po ako ng Philippine Embassy. Kasi mag-try akong pumunta doon para malaman ko yung result ng ating renewal passport. Hanggang ngayon pa kasi guys, wala pa rin. 3 months na po siya. Magkulang-kulang 4 months na po. Maghanap ako ngayon ng taxi. Baka may taxi rito. Sana nga may taxi. Tulog pa yung mga taxi rito. Ano eh. Doon ako sa kabila maghanap ng taxi. Thank you guys. Hello guys, dito na po ako sa releasing area po ng embassy. Embassy Kuwait po guys. So, nakipagsapalaran ako ngayon kung makuha ba yung passport ko. Sana nandiyan na yung pangalan ko guys. Ayan.
Claire Malaka.
Tinatawag na isa-isa. Hindi pa natawag yung pangalan ko.
Brenda. J. Francis Malito.
Jocelyn Alinkuda, Alinkuda.
Hello guys! Ang saya ko today. Alam niyo ba? Unexpected. Ay, hindi ko akalain nandito na pala yung passport ko. Siguro natabunan lang talaga. Kaya ayun.
Masaya ako ngayon dahil worth it yung pagpunta ko dito sa embassy. Guys, nandito na yung passport ko. Kasi dito guys, malalaman mo yung passport mo kapag dumating na kasi pinupost nila sa ano, sa ano FB. Pero yung pangalan ko talaga, nakailang araw na ako pa check-check, wala pa rin yung pangalan ko guys. Pero naglakas loob akong pumunta rito. Kahit may duty pa ako ngayon, naglakas loob akong pumunta para silipin at tanungin ko kung ano sitwasyon ko sa passport. Ito na guys! Ang saya-saya ko, di ba? Dalawa ng passport ko. Yung luma tsaka yung bago. Hindi ko pa tiningnan. I'm excited. Madali lang pala siya guys. Basta lang, ay, hindi naman siya hassle. So, ang saya ko ngayon, guys. I'm sharing my ano, happiness naman. O, di ba? Ayun, mag-isa lang ako pumunta rito. As usual, alam nyo naman, kapag OFW ka, masanay ka na mag-isa. So, kailangan sanayin natin yung sarili nating mag-isa. Hindi tayo aasa sa mga kakilala o kaibigan natin kasi may mga trabaho at busy din. So, minsan, maging ano tayo, independent ka mo. Independent, di ba? So, pauwi na ako ngayon. Samahan niyo ako, guys. Pauwi na ako. Mag-bus na lang ako kasi maaga pa. Anong oras? Maaga pa. So, ang pasok ko, 11 pa siya. 11 pa ang pasok ko, guys. So, ngayon, maglalakad na lang ako. Papunta ako sa bus station. Actually, ang pamasahe ko rito, papunta rito, guys, 3 KD. Pero naawa ko kanina sa taxi kasi di niya alam yung place. Ang napuntahan namin is yung lumang embassy, guys. So, paikot-ikot kami, paikot-ikot kami. Be patient naman din na yun. Hindi siya nagalit, hindi rin ako nagalit hanggang sa nakarating kami rito. Late na ako nakarating dito. At least, saglit na upo ko lang, ayun, nandun na. Ang saya-saya ko. Ngayon, pauwi na ako. So, mag-bus na lang ako para ruba lang yung pamasahe ko. Ang binigay ko naman sa taxi ko is instead 3 KD, dinagdagan ko siyang 1 KD para hindi lugi kasi kawawa naman siya. Lah, saan ba exit dito? So ngayon, dito na po ako sa daan. Saya talaga ako kasi, guys, expired na kasi yung extension visa ko. Yung extension visa ko is 3 months lang yon. So ngayon, in-extend ako ng ano, 3 months ulit. So thankful pa rin ako. Nagbayad na yung company ko, kawawa naman. So, pauwi na ako guys. Samahan niyo ko.
Ay, so pagalitan ako sa ano, sa gate, hindi pala pwedeng dumaan doon. So dito ako banda sa may likuran. Masaya lang ako. Kahit sobrang init ngayon. Maglakad ako. Magbasa ko. Titingnan ko kung try ko kung magkano ang taxi. Kapag kaya naman ng bulsa. Ayan. Mag taxi ako. Pero pag hindi kaya sa bulsa, punta ako. Magbasa ko. O, diba? Maga pa naman.
Hello guys! Dito na po ako sa bahay. Nakarating na po ako from embassy. Ayan. Yan guys, maaga pa. So, try ko munang umidlip saglit kasi may pagkain na ako. Bumili akong pagkain doon. May mga pagkain kasi doon sa labas ng embassy guys. So, hindi ko na kailangan magluto pa or mga problema pa sa pagkain. So, matulog ako ulit. Kasi ang pasok ko 11 pa naman. So, gigising na lang ako ng mga 10:30. Naligo na rin ako kanina. So, I'm happy talaga. Today, I'm so happy because, you know guys, nandito na yung dalawa kong passport. <laughs> Luma yung isa guys ha. So, 10 years na tayo ngayon. 10 years na ang passport ko. I'm happy. Sobrang saya ko talaga ngayong araw na to guys. Kasi ilang buwan ko siyang hinintay. Tapos, wala pa rin yung pangalan ko sa Facebook na ina-update ng embassy. Nag-alala na ako. Expired na yung civil ID ko, yung extension ng company ko. Ngayon, mabuti, mabait at maganda talaga ang company namin kasi ayun ang ginawa nila, in-extend ako ulit. Akala ko imposible yun, nagawa pa rin nilang ma-extend ako ulit ng 3 months ulit. So, na-extend ako kahapon, o last 2 days ago. Ayun, ito. Nakuha ko na pala yung passport ko. Pwede na nila ako mabisahan for 1 year. Every 1 year lang naman ang visa dito guys. So, every 1 year ang update ng aming visa dito sa Kuwait. So, ayan. Bukas, ibibigay ko na to yung passport ko sa company. Mas maganda na rin yung company maghahawak ng passport natin. At alam naman natin ay nasa mabuti naman kamay yung mga passport natin. Mas mainam na rin yun kasi kaysa tayo ang maghahawak, minsan hindi natin mapansin, nawawala or minsan may pagka makalimutin pa naman ako. So, okay lang sa akin na nasa company yung passport ko. O, di ba guys? I'm so happy today! Matulog muna ako. Yan, thank you so much Lord. Ginabayan mo ako kanina kahit nawala na kami ni brother, yung driver na sinakyan ko. Yun. Kahit na late na kami dumating doon, maaga pa rin ako nakauwi. So, that's all for today guys. Ito. Ipakita ko muna yung passport ko sa inyo. Tcharam! Yung passport ko sa inyo. Pakita ko pala. Ito na yung guys. Passport ko. 10 years na siya guys. So, 10 years na siya. Kasi ngayon ko lang naranasan yung passport na 10 years guys. Hindi ko naranasan yan. So, first time kong maranasan ngayon ang 10 years na implement ni Tatay Digong. Implement niya to na maging 10 years na yung passport natin. Hindi tulad dati na 5 years lang. So, maya-maya tayo mag-renew. So, matagal pa to matatapos. Yan. Hopefully, mabisahan na rin ako. So, thank you so much guys for watching. That's all for today. I'm going to sleep first before I go duty. Yan. Thank you so much sa pagsama sa akin. <laughs> Mwah. Bye!